Nakapagtala na ang lalawigan ng South Cotabato ng sampung kumpirmadong kaso ng monkeypox. Ayon kay Provincial Health Officer Doctor Conrado Branya Junior na ito ay mula sa labing siyam na kaso na kanilang minomonitor. Batay sa confirmatory test, sampu ang nagpositibo sa Mpox Clade two, tatlo ang suspected case habang anim naman ang nagnegatibo sa virus. Apat sa mga confirmed cases ng Mpox ay naitala sa bayan ng T'boli, dalawa sa Surallah at isa sa bayan ng Banga, Tantangan, Lake Sebu at Koronadal City. Sa ngayon, ang mga pasyente ay isinasailalim na sa close monitoring habang natukoy na at inoobserbahan na rin ang close contact ng mga ito. Nananawagan naman ang opisyal sa publiko na mag-ingat at maging alerto sa anumang sintomas katulad ng lagnat, namamagang kulani, sakit ng ulo at pantal o rashes upang mapigilan ang pagkalat ng Mpox virus.